Ngayong gabi nga guys, kakauwi lang natin galing trabaho. Pagkatapos nga nating regular na trabaho, diretso naman tayo sa mctaxi. Sa mctaxi, 4 na oras lang ang binibigay ko rito dahil hawak mo ang oras mo. Depende sa'yo kung habaan mo o iksian mo. Dito na naghanap nga tayo ng malapitang pick up o namimili lang muna tayo dahil yung ibang booking, napakalayo yung pick up, aabot ng 2 kilometers. Dito sa mctaxi, tiyagaan lang talaga dito. Lagi mong dala yung pakumbaba dahil maraming mga pasahero dito, ang panglait, ang panghusga. Meron pa nga dito, pag na-late sila, ikaw pang dahilan bakit sila na-late. Di ba nakakatawa? <laughs> O siya, nakahanap na ako ng aking unang pasahero, kaya puntahan na natin. Alright, let's go!
A few inches later.
Habang palapit nga ako sa stoplight, meron akong nakasabay na joyride. Nagkatanungan kami dahil magkaparehas kami ng pick up at location.
Parang magkasama nga lang to. Yun lang.
Dito nga, tinanong niya kung magkano yung fare ng pasahero ko.
94 lang to? 94 lang.
Sa wakas, andito na rin tayo. Habang tinatawagan ko si ma'am, inahanda ko na rin yung helmet.
Hello po, ma'am. Dito na po ako, ma'am. Ikaw may naka-brown?
Dito, tinaas ko na yung kamay ko para mabilis niya ako makita.
Pangalan, ma'am? Pangalan?
Dito, tinecheck natin ang pangalan, ma'am. Baka mamaya iba yung masakay natin. Bago ko ibigay yung helmet kay ma'am, maglalagay ko muna ng alcohol. Baka sabihin niya may kuto. <laughs>
A few inches later.
Oras na para ihatid natin si ma'am.
Dito na, ma'am.
Ilang minuto na nakalipas, andito na tayo sa drop-off ni ma'am. Nagulat nga ako dito kasi paglingon ko, andito pala si ma'am sa kabila.
<clears throat> Ayan na, ma'am.
At dito ko nakita, ang ganda ng ngiti ni ma'am.
Sige, okay. Ayan, ma'am. Thank you, ma'am. Sukli, ma'am. Ah, thank you po.
Wow! Ang sarap.
Dito nga si ma'am, may sukli pa sana siya pero hindi niya na kinuha at malaking pasalamat ko rito. Kadalasan sa mga nahatid ko mga call center, di nila kinukuha yung mga sukli nila, bagkus dinagdagan pa.
15 minutes later.
Ilang minuto nakalipas, nakakuha tayo ng panibagong booking. Pagdating nga natin dito sa pick-up point, pantay si ma'am dahil hindi kami nagkaintindihan sa location. Dito tinawagan ko na si ma'am para mabilis kami magkikita rito dahil nababagot na ako sa tagal. Buti na nga lang, pagtawag natin, agad-agad si ma'am sumagot. Kaya nantay ko lang uli. At sa wakas, andito na rin si ma'am.
Oras na para ihatid naman natin si ma'am.
5 minutes later.
Sa wakas, nandito na rin tayo. Tinanong nga si ma'am kung saan siya pwede i-drop dahil nga lumagpas na tayo sa pin location. Sabi ni ma'am, sa unahan pa daw.
Dito, ma'am. One way na yan dyan, ma'am eh.
Hanggang sa mubaan lang si ma'am at nagbayad na lang dahil one way na yung napuntahan namin. O siya, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.